Ninyo.
Mas mataas ba sa batas si Vice President Sara Duterte? Alamin ang mga kontrobersyal na aligasyon sa kanyang impeachment. Unang aligasyon, ang conspiracy to assassinate kay President Marcos, First Lady at Speaker Romualdez. Ang akusasyong ito ay isang malubhang aligasyon na dapat pagtuunan ng pansin. Pangalawa, ang malversation ng 612.5 million pesos na confidential funds. Ayon sa impeachment complaint, may hindi tamang paggamit ng pondo sa ilalim ng kanyang pamumuno sa OVP at DepEd. Pangatlo, bribery at korupsyon sa DepEd. Isinasangkot siya sa mga alegasyon ng pagbibigay ng suhol sa mga opisyal ng Department of Education. Pang-apat, hindi maipaliwanag na yaman at hindi pagdedeklara ng mga ari-arian. May mga alegasyon sa pagkakaroon ng hindi maipaliwanag na kayamanan. Panglima, ang pagkakasangkot sa extrajudicial killings, lalo na sa Davao Death Squad. Isa itong issue na patuloy na ikinababahala ng mga mamamayan. At panghuli, ang akusasyon ng destabilization, insurrection at public disorder. Iniuugnay siya sa mga kilos na naglalayong pabagsakin ang pamahalaan.